Ayan mga paps, isang magandang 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 gabi. Gabi na po, ayan sa inyong lahat dyan. Ayan, dito po tayo sa Buraotan ni Boss D. Update po tayo sa konting mga motor parts at accessory na mga bagong dating ngayon ni Boss D rito sa Buraotan niya. Sa mga nagtatanong po ng location nito, Ema Town Center, Elcamino, Meycauayan, Bulacan. Paki-Waze na lang po. Ayan, ito boss, magkano to boss? Kabitan ng ilaw to oh. Pang-click, magkano sa ganito? Oh, ayan, 450 lang mga paps, oh. Napakamura na oh. So wala na po kayong hahanapin dito kasi ito, 450 mayroon nito dito kay Boss D. Kabitan ng ilaw. Tapos may mga ilaw na rin dito, ayan na, di ba? Oh, magkano sa ilaw? 550 lang.
550.
Tapos may mga mekaniko na rin dyan.
Ito, may gamit papagawa sila.
Ayun oh. Papagawa, diretso kabit na lang. Mamimili pa kayo ng ilaw dito, ayan. Tsaka mga busina, kung gusto nyo magpalit, may mekaniko rin po rito. Ayan, may Pia horn, auto style, tsaka may halo.
Ano po?
Ayan. Tsaka dito po, napakarami pong mga shock. Oh, para saan to?
Mga pang-click,
Pang-click, pang Mio, magkano sa ganito?
950.
950. Pares na rin.
Isa lang yan, pang-click.
Isa lang. Pang-click. Ay, oo nga, no. Isa lang yung shock ng click. <laughs> Ayan, smoke pa yan mga paps. Oh, ayan, oh. Adjuster pati, na-adjust. Na-adjust to, naiikot mga paps. Oh. Ayan, oh. Shout out naman tayo dyan.
Shoutout sa mga tropa natin dyan, sa Santa Maria.
Yo, Santa Maria. Shout out sa mga taga Santa Maria. Napakarami pong shock niyan dito mga paps. Hindi lang po yan. Shock, switch. Oh, sa mga ganitong domino switch natin, magkano?
100.
100 pesos lang. Ito po yung kapares ng bracket, switch, saka ilaw. Ayan. Pwede na bumiyahe sa gabi.
Pwede na.
Ayun. Saka mga ganito, oh, marami din po rito. Oh. Magkano sa ganito?
200.
200 pesos lang. Napakaganda niyan. Ayan, oh, may digital. Tsaka may, ayan, oh, may, ano tawag dito sa ganito? Odometer. May digital po siya, oh. Speedometer to. Pero may digital. Ayan, sa gilid. Ito. Ayan, oh, for only 200. Napakamura na mga paps, oh. Tsaka napakarami ditong mga, ayan, oh, mga ilaw. Halos lahat siguro ng stoplight na andito na. Tsaka headlight. Ito, para sa anong motor to?
Mio Soul.
Mio Soul, magkano sa ganito?
Motor, ano, 450.
450. Ayan, Mio Soul mga paps. Oh, for only 450. Available po dito sa Buraotan ni Boss D. Oh. Oh, sa mga stainless na ganito.
550.
550. Para sa anong motor?
Mga pandemic.
Ah, pan TMX. Ayan pala mga paps yung hinahanap nyo. Ayan oh. Sa mga naghahanap niyan para sa inyong motor na TMX. Oh. Napakamura. Magkano nga ulit?
550.
550 lang, stainless na. Laban sa ulan niya. Wala nang tanggalan.
Laban sa ulan. Walang tanggalan.
Ayan mga paps. Oh, napakarami oh.
Oh, sa mga naghahanap niyan, punta lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D. Available po yan. Maraming stock si Boss D niyan. Oh. Saka hindi lang yan, napakarami oh, sa ganito. Ano, magkano ganito?
350 bigay natin yan.
Oh, 350 lang. Para sa anong motor kaya to?
350 boss. Mga pang XRM?
XRM, Wave, ganyan. Kasi apat na butas. Ayan mga paps, oh. Na butas. Available po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Oh, dito sa headlight na ganito.
350.
350 lang mga paps, oh. Napakadami. Itong hydraulic ano natin.
Hydraulic pump.
Oh.
Di sinabi sa akin ni boss yan eh.
<laughs> Ayan.
Pero alamin natin yung sunod.
Ah, sige, sige, sige. Pero mura lang ito mga paps. Ayan, oh. Ayan, oh. Maganda po yan dito sa mga motor nyo mga paps. Ayan, oh. Marami, oh. Maraming stock niyan. Mga hydraulic pump, hydraulic clutch.
Hydraulic pump.
Pump. Ayan, oh. Ito sa mga ganito. Ang dami. Ayan, oh. Magka 500.
Bigay namin dyan 500.
May adjustan pa, oh. Ang galing. Ayan mga paps, oh, may adjustan pa, oh. 500 lang. Kung mamimili kayo ng kulay niyan, may kulay blue, gold, may kulay ano pa nga ako nakita doon, orange nakasabit. Ito, pang-click pa to.
Ha, pa-click.
Ayan mga paps, oh, pang-click. Oh, sa ganitong tambutso natin pala, ayan oh, maganda.
Kompleto niyan, 1.8.
1.8 Monster yung kompleto para sa anong motor?
Kahit saan man po yun.
Kahit sa ano, universal naman.
Universal yan, basta papaano siya, papa-enter.
Ayan mga paps, oh, universal pala to. Yung set na pala nito, available yan. Available yan dito, no?
Marami tayong kita.
Ayan, 1.8 lang pala set niyan. Pwede sa M3 yan.
Pwede.
Ayan mga paps, oh. Pero hindi siya ganong maingay.
Sakto lang, pag binibirit mo lang.
Sakto lang. Pag binibirit lang. Monster mga paps, oh, monster. Ayan. Napakadami, oh. Dito.
Yan, 450 bigay ni boss eh.
450 lang. Ayan, oh. Napakarami po nito dito sa Buraotan ni Boss D. Pagka magbubuo, ay, yung mga buo. Yung mga buo na.
Eh, 3, 3, 5 pare.
3.5 pares, buo na. May hub, may rayos, may rim.
May ha, tayo.
Ayun po yun mga paps. Ayun. Ayun, tingnan niyo po, buo na. Ayun, nakasabit. Oh. Ayun. Yun, iba-ibang kulay po yan mga paps. Oh, ayan, ayan. 3.5 pares. Ayan mga paps. Oh. Napakarami, oh. Oh, ayan si Boss D mga paps. Yun, oh.
Shout out mga boss.
Ang daming bagong dating.
Oh, mga boss.
Ang daming bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D.
Meron akong ano, FB, Facebook page. Buraotan Vlog mga boss.
Yun oh.
Pa-follow na lang po.
Yan.
Bagong gawa ko.
Bagong gawa.
Update po dito sa Buraotan ni Boss D.
Yan.
Tsaka yung kay Red Sweet Vlog.
Yun oh.
Yun.
Lagi kayong manood yan mga paps.
Bale, lagi kayong manood sa Red Sweet Vlog.
Yan.
At saka sa Buraotan Vlog ni Boss D.
Yan. Yun oh.
Oh.
Ano yung mga bago natin dating dyan, Boss D?
Oy, mga bago dating.
Mga marami.
Oo.
Ayun oh, ayun oh. Pupunta tayo doon.
Bom, mga bom tarat.
Boom, boom tarat.
Bom tarat.
<laughs> Pupunta tayo doon. Ayun mga paps, boom tarat.
Lahat ng mga ilaw na yan, bago yan.
Ayun, magkano dito sa mga ilaw na to, Boss D?
Ito yung mga ilaw na to, 400 oh.
400 lang.
Ito, 100.
Oh, napakamura na oh.
Ayan. O yan, marami oh. Yung mga brake master ng Wave oh, dami.
Ayan oh na. Brake master ng Wave. Magkano yung brake master ng Wave, Boss D?
250.
250 lang.
Oh. Pwede yung swap sa longganisa.
Napakamura. Oh, swap daw sa longganisa.
Oh.
<laughs> Wala pa ba? Di pa nakakarating dito.
Wala pa.
Wala pa. Ah, kasi may nag-comment sa akin, pupuntahan niya ako dyan, may dala ko.
Pwede swap sa gulay. Kana may coaching.
Ayan mga paps. Punta tayo doon. Punta tayo doon sa mga Boom X Mags. Ito. Napakarami pong mga Boom X Mags. Ayan, mga bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D. Yan, sa mga nagtatanong naman po ng presyo nito, 6.5. Walang shipping fee. Free 2 pieces tire sealant at free 2 pieces pito na. Ayan mga paps, san pa po kayo ha? Ayan, iba-iba po yan. Mayroon para sa Aerox, para sa Mio, para sa NMAX, at para sa Click. Click, Click. Ayan, opo, opo. Ayan, tama po. Ayan, ulitin ko po ha, 6.5 lang po ito mga paps sa mga nagtatanong. For only 6.5 lang po dito sa Buraotan ni Boss D. Wala pong shipping fee, may free pa pong dalawang tire sealant at free pa pong dalawang pito. Ayan. Tsaka hindi lang po yan, marami pa pong mga Motaro carbon side mirror, napakaganda po nito. Ayan, oh, hindi po siya plastic ha. Ano po siya, bakal. Ano? Ano, carbon po siya mga paps, napakaganda, Motaro carbon. Oh. Madam, magkano dito sa Motaro carbon na side mirror? 8? 800 mga paps. So, ayan. Oh. Carbon na po siya at saka hindi siya plastic.
At sa mga nagtatanong ng CVT set, available po dito sa Buraotan ni Boss D yan mga paps. Oh. Ayan, oh, para po sa M3 Mio 125, ayan. Para po sa inyong PCX, available din po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Sa Mio Pino, ayan. Ano po yan ha? Full CVT set Motaro. Kompleto na po yan. May flyball, may center spring. Ayan na po siya. Oh. Kompleto na po. Isasalpak na lang po sa inyong mga motor yan mga paps. Ito po for only 3.5 madam. 3.5 free CVT cleaner. Ayan. Kaya saan pa po kayo? Ayan mga paps. Oh. Diretso po kayo punta dito sa Buraotan ni Boss D. Oh. Ayan oh. Sa mga mahilig po mag-rides dyan, ito po, subukan nyo itong Motaro mga paps. Talagang solid at hindi sayang yung budget nyo mga paps dito sa CVT set na to. Ayan, for only 3.5 lang po yan. Ulitin ko po, available po yan para sa M3, PCX, ayan, Mio Pino, saka pang click. Ayan mga paps. At bukod dyan, marami pa ito. Aha. Click 150, ano kaya to? Ito naman, Click 150. Ah, brake pad, Mio MX Sniper 150. Yan, available po dito yan mga paps. Oh. Ayan, napakarami pa pong mga upuan, flat seat. Sa mga naghahanap ng flat seat na upuan dyan, punta lang po kayo dito sa Buraotan ni Boss D. Location naman, Ema Town Center, Elcamino, Meycauayan, Bulacan. Waze nyo lang po yan mga paps. Ayan, sa mga naghahanap ng ganito, panel gauge, available po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ayan, napakarami po. Ayan, oh, mga air filter ng Click, air filter ng Mio, available po dito sa Buraotan ni Boss D yan. Ayan, halos lahat po ng hinahanap nyo na pyesa sa motor na andito po. Kaya pasyal po kayo dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Oh. Yan, bukod po dyan, ayan, mayroon pa po sa loob. Oh. Napakalawak po ng pwesto, mga motor parts ni Boss D po dito sa Ema Town. Ayan. Meron pa po dyan sa loob. Katulad nito, carbon. Wow. Ito. Madam, magkano dito, madam? Dito, magkano?
Eh, hindi ko alam yan.
Eh, carbon to para sa NMAX. Ayan o, NMAX mga paps. Tatanungin natin si Boss D kung magkano sa ganito. Ayan, pero alam ko, mura lang po yan dito. Magkano dito, tayo, Paul?
250. Ayan, carbon na mga paps. Oh, for only 250. Oh, shout out Typhoon.
Shout out.
Iyon.
Kita-kita tayo.
Iyan.
Tayo na tayo.
<laughs> Yan po mga paps ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan po. Ngayon po
Ano pala yung butas?
Wow, windshield. Magkano sa windshield natin, madam? 200. Napakamura na oh. Para sa NMAX. Yan.
100 po.
Yan oh. Para sa NMAX, pwede. 200 lang, tinted na oh. Yan, sa mga naghanap ng plywood dyan, napakarami po rito. Oh. Iba-ibang grams. Iba-ibang grams po yan para sa inyong motor na hinahanap nyo. Kayo po bahalang magtono. Yan, available po yan, napakarami. Ayan po, napakarami dito sa Buraotan ni Boss din yan. Ito yung bona, set na mga paps, ayan. Set na rim, may boha, may rayos, naka-alay na. Sasalpak na lang po yan. Oh. Sasalpak na lang sa inyong mga motor. Ayan. Sa mga gusto magpalit ng rim, punta po kayo dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Marami pong available dito sa Buraotan ni Boss D niyan. Ayan. May mga ganito. Oh. May mga tapalodo, sa mga nabasagan ng tapalodo dyan, no? Marami po rito. Pang Wave, pang XRM. Ayan po, napakarami. Oh.
Ay, ano? Kaya lang.
Ayan, napakarami pong pyesa. Oh.
Ay, ano?